Ngayong araw guys, dinalaw nga pala namin ang menor de edad naming lola. Syempre guys, para gawan siya ng napakasarap na merienda. Ito nga pala guys yung tinatawag dito sa lugar namin na nilupak na saging. Grabe guys, sa sobrang sarap ng pagkakagawa namin dito sa aming merienda ay naaalala daw ng lola namin nung panahon ng mga dalaga pa sila. Kaya ngayong araw guys, ay samahan niyo ulit kami. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So for today's video nga guys ay nandito naman tayo sa bundok para mag-adventure. Dinalaw nga pala guys namin ngayong araw itong menor de edad naming lola kasi namimiss na namin siya ni Dugong. At bago nga pala guys ang lahat, paalala ko nga pala sa lahat ng mga viewers natin dyan na marami pong gumagaya ng mga fake account sa atin. Ninanakaw nila guys yung mga pinaghirapan namin ni Dugong ng mga video. Kaya guys, pag may napanood kayo mga video namin ay tingnan nyo yung followers nila kung mataas, kung 540,000 followers ay kami yun. Pero kung hindi guys ay fake account yun. Tapos ay na nga guys, ano, nalito nga lang pala guys ako dito sa nakita namin ni Dugong. Kala namin malalaking bayabas. Yun pala guys, ang tawag dito sa lugar namin ay kalabas. Diyan ba sa lugar nyo guys, ano ba ang tawag sa ganitong prutas? At ito nga guys yung example ng balat niya, oh, sabi ni Dugong dahil wala daw siyang helmet, eh gagawin daw niyang helmet oh. Grabe, nakakamiss talagang dumalaw dito sa lugar ni Lola, lalo-lalo na pag naaamoy ko dito yung simoy ng hangin, talagang bumabalik yung mga alaala ko. Pag nakaipon kami guys ni Dugong kahit papano, ipapaayos namin itong munting bahay ng lola ko dito. Medyo sira-sira na rin kasi guys to, kaya ipapaayos natin. Medyo madalang nga lang guys kami makabisita dito ni Dugong kasi medyo malayo talaga to doon sa mga bahay namin. Halos isang oras guys yung biyahe. At dito nga guys sa part na to ay kinuha na namin ni Dugong itong lusong at itong halo. Ito nga pala ang gagamitin natin sa paggagawa ng nilupak. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag sa ganito? Paki-comment nga sa baba para malaman namin. At habang nakatayo nga guys dito yung lola ko ay sabi ko sa kanya ay mag-relax muna siya at gagawa namin siya ni Dugong ng napakasarap na merienda na talagang mababalikan niya yung kanyang kabataan o kadalagahan ng mga panahon na una-una. Tapos ayun guys, dali-dali nga kami pumunta dito sa likod bahay ni Lola para manguha ng mga saba o saging na gagamitin natin sa paglulupak. Habang papunta nga guys kami doon sa may saging, iniisip ko kung paano namin kukunin o titibain yun kasi hindi kami masyadong sanay ni Dugong dito sa bundok, sa dagat kasi kami lumaki. Tapos maya-maya lang guys, nakakita rin nga pala kami ng gagamitin natin dito saging para sa ating nilupak. Grabe, sobrang laki nga pala niyan. Pero biglang nagpasikat sa akin si Dugong, sabi niya sanay daw siyang magtiba ng saging kaya inakyat niya na kaagad. Sabi ko nga lang guys kay Dugong, mag-ingat siya kasi baka mamaya pagtumba ng saging isa kanya tumumba, madaganan pa siya tapos hindi siya makahinga. Habang tinataga nga guys si Dugong dito yung saging ay yumayakap siya sa puno nito at ito na nga guys, biglang lumaglag na dito sa baba. Kaya nga grabe, sobrang saya dyan ni Dugong at successful daw siya sa pagtitiba nitong saging. Agad ko na rin nga pala guys sa kanyang kinuha yung aming gulok para maalis ko na rin yung mga dahon dito ng saging at makuha na rin namin yung mga bunga. Kitang-kita nyo naman yung sinyas agad ni Dugong dyan, talagang food trip malala daw kaagad. Medyo malaki nga pala guys itong buwig ng saging na nakuha namin, talagang medyo marami tayong magagawing lilupak ngayong araw. Tapos ayun, bigla nga pala kami nakakita ng isang hinog na saging na senyorita dito.
to. Kaya sabi ko kay Dugong, magmerienda muna kami dito sa gilid. Total, nagugutom na rin naman kami. Grabe oh, parang dalawang unggoy na nagmemeryenda dito sa ilalim ng puno na saging. Pagkatapos nga lang guys namin maubos yung isang piling na hinog na saging doon, ay agad na rin kami bumalik dito sa bahay ni Lola. Medyo mabigat rin nga pala guys yung dala namin saging ni Dugong dito, tapos andulas pa nung daan kaya nahihirapan kami maglakad. Pagkarating nga guys dito sa bahay ni Lola ay nag-ayos lang kami dito ng lutuan at nilagay namin dito sa kaldero yung mga saging. At sa sobrang excited nga ni Dugong maluto ito, kitang-kita nyo naman halos lumipad na naman yung kaldero namin sa sobrang lakas ng apoy. At eto nga pala guys yung mga gagamitin natin dito sa ating nilupak na saging. Meron nga pala guys tayo dito mani, margarin at royal, tapos itong gatas, tapos itong asukal. At gusto ko lang nga pala guys i-share sa inyo, ito nga pala yung mga ginawang walis ng lola ko. Grabe guys, sobrang dami niyan at pinagtsatsagaan talaga ni Lola para siya magkapera. Sabi niya kasi sa akin guys, pag daw siya walang ginagawa dito sa bahay nila, lalo daw siya nangihina. Kaya hindi na rin namin guys pinipigilan si Lolang gumawa ng mga walis na to kasi guys, libangan na rin niya to sa araw-araw niyang pamumuhay dito sa bundok. At share ko rin nga pala guys sa inyo, ito nga pala guys lola ko, hindi siya kumakain ng mga preservative foods ng mga nasa lata. Sabi niya sa akin, mas pipiliin na lang daw niya mag-ulam ng asin kaysa doon sa mga preservative foods. Hindi rin siya guys kumakain ng hotdog, longganisa at sobrang dalang niya talaga guys kumain ng karneng baboy. Ang kadalasan talaga guys mga inuulam ni Lola ay mga gulay talaga, kaya siguro ay kahit matanda na siya ay malakas pa rin yung kanyang katawan. Tapos ayun na nga guys, ano, balik nga pala guys tayo dito sa ginagawa natin at dito nga guys isinimulan na kaagad namin ni Dugong na maglupak o magbayo nitong mga saging. At sa unang try ko pa nga lang guys, tumalsik agad yung saging kaya tawa ng tawa si Dugong sa part na to, sobrang saya na naman niya. Tapos ayun, maya-maya lang nung nadurog na rin namin itong mga saging, nilagyan ko na rin itong margarin, pampalasa na rin. Nilagyan ko na rin nga pala guys ito ng kinayod na nyog na may kasamang asukal para pandagdag pantamis natin. Tapos nilagyan ko na rin guys nitong Conte Royal para medyo may kulay naman yung ginagawa natin nilupak. Tapos nag-add na rin guys ako dito ng gatas na sobrang tamis. Grabe, habang ginagawa pa nga lang guys namin itong nilupak na saging namin ni Dugong ay halos maubos na kaagad ni Dugong ito sa kakakain niya dito sa gilid. Medyo mahirap rin nga pala guys magdurog nitong saging kasi guys sobrang lagkit na rin niya at dumidikit talaga yung aming ginagamit na pandurog. Sobrang tagal na rin nga pala guys mula nung huling paggagawa namin ni Dugong ng ganitong nilupak na saging. Halos ilang taon na rin talaga yung nakakalipas. Nilagyan ko na rin nga pala guys dito ng mani nung malapit nang matapos itong ating nilupak na saging. At after nga lang guys ng ilang minuto, at grabe napagod talaga kami ni Dugong dun, pero worth it naman guys yung pagod namin kasi napakasarap nitong nagawa naming nilupak na saging kung makikita nyo naman guys. Sobrang sarap rin nga pala guys partner nito ng kape. Tapos ayan na nga guys, dumampot na dito kaagad si Dugong. So ayan guys, what's up? Ayan, kakain na tayo kasama ang ating lola nitong nilupak na ginawa namin ni Dugong. Grabe guys, first time rin lang namin ni Dugong maglupak ulit pagkalipas ng sobrang tagal na panahon. Sobrang tagal na nung naglupak kami, mga bata pa kami, tas ngayon lang ulit na ulit. Ayan. Let's go! Kain po tayo. Tikman nga natin kung masarap nga ang ginawa namin. Grabe guys, habang kumakain nga pala guys ako nitong nilupak ay talagang bumabalik dito yung mga alaala namin ni Dugong ng mga bata pa kami, lalong-lalo na pagkasama namin yung mga tropa namin at nagagawa kami ng mga ganito. Kaya ayun guys, ano, salamat nga pala sa palaging panonood niya at huwag nyo sanang kakalimutang i-share tong video natin. Kita-kits na lang ulit tayo guys bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>